For today's video, may nag-request na batang makulit, gumawa daw ako ng chocolate drink. At yan ang mga ingredients na gagamitin natin. Ang una, maglalagay tayo ng gelatin sa kumukulong tubig. And then, syempre, kailangan halu-haluin yan para malusaw yung mga buo-buo na gelatin. At lalagyan din natin ng konting asukal para medyo manamis-namis. After nun, ilalagay natin sa mga lalagyan para tumigas. Ayan, medyo manipis lang kasi kami lang naman ang kakain or iinom. Ayan yung batang makulit. Excited na siya. Pinapanood niya ako kung paano ko gawin ang chocolate drink niya. At kapag tumigas na yung gelatin, ayan, hihiwain na natin siya ng pa-square na maliit-liit. At coffee jelly pala guys, yung flavor na ating binili sa ating gulaman or gelatin. Ayan, para sa chocolate drink, Milo ang ating ginawa. So, tatlong pack ang ating titimplahin. At una, syempre, kailangan muna natin lusawin yung powder sa mainit na tubig. Ayan, si Batang Makulit na ang gumawa. After nun, ibubuhos yan sa tubig, syempre. Ayan, Batang Makulit talaga, oh. Nagkialam na siya kasi excited na siyang uminom ng chocolate drink niya. Tulong daw siya. And after nun, lalagyan pa rin natin siya ng pangpatamis at ang napili ko is yung kondensada na nandyan lang sa ref. So, sayang naman siya kaya ginamit na natin siya. And then, syempre, kailangan pa rin natin haluin yan para hindi mamuo-muo yung condense. After nyan, yung Nutella, ang gagawin natin dyan, ilalagay lang natin sa side ng baso para kahit papano, meron pa rin siyang design at medyo exciting yung datingan niya kapag ininom ni Batang Makulit yung kanyang chocolate drink. At maglalagay na tayo ng coffee jelly sa pinakailalim niya. Ayan. Ang sarap niyan guys, promise. At ibubuhos na natin yung Milo na ating natimpla. Ayan siya, oh. At ipapakita natin dyan yung Nutella na nasa side siya. O, diba? Ang gandang tignan kahit papano. And then after nun, meron pa rin pretzel dito sa bahay para sa another design. Lalagyan natin yan sa ibabaw. O, diba? Medyo mas gumanda yung datingan ng ating chocolate drink. O, diba? Flex natin. Kahit papano, nakadiscover tayo. Hula-hula hoops lang yan, guys. Pero sana mag-enjoy si Batang Makulit. Yan, kasama niya dyan is yung Nutella Milo drink. Ano kaya ang pwedeng pangalan dito, no?
Ito na yung request
At ayan na siya. Batang Makulit, titikman na daw niya yung kanyang request.
Ano lasa, te?
Masarap.
Totoo. At nagustuhan naman daw ni Batang Makulit ang ginawa kong chocolate drink para sa kanya. After nun, syempre, ipapatikim din natin kay ate niya na bagong gising lang.
Bukas pa yung ano niya, basta biyahe niya, hanggang dalawang araw.
Ah, dalawa?
Baka kanina Manila lang.
Balikan
Anong lasa?
Airport lang. Alam mo airport?
Nutella. Masarap.
Airport, sa aeroplano.
Oh, di ba?
O, doon. Nagpunta ka na doon?
At dahil kasama namin si Lola or si Mama Edna, ipapatikim din daw ni ate sa kanya. So, tingnan natin yung magiging reaction niya.
Ah, sige.
O, Ma. Hawakin mo. Haluin mo muna.
Teka.
Haluin mo.
Tabang ata. Matabang?
Hindi, hindi matabang yan. O, tikman mo na.
Tikman ko pa na.
Sarap, mo.
Sarap! Lasang Nutella ni Basti.
Isure pa ay, Tito Dabog.
Matabo. Cheers.
Isa.
At dahil may sobra pa, linagay ko yan sa container para patigasin natin para bukas, meron pa ring makakain si Batang Makulit. Hanggang sa muli!
Please follow, like, and share.